So ayan na guys, malapit na namin maibaba si Smiley. Yan. So lakas ng hangin guys, kita nyo naman itsura oh, nagbababa. Yan, so hindi siya ganyan ka-stress kanina. So fresh na fresh pa siya kanina. Ngayon is nakadalawang <laughs> balik lang siya. Yan, sobrang lakas na yan guys. Ang ganyan oh. Yes. Naisabak na namin yan guys sa pangbagyo ang hangin. Talagang dun siya. Konti na lang, nasa ulap na siya. So ayan. <laughs> Ito si Toto, nagana namin. So ano, bababa ko na.
Sakit?
Yan. Pawak nga ating camera. Yan. Mas ang gang ng kamay mo, no? <laughs> Yan. So bababa na natin siya guys.
Sakit na no.
Eto. So pag ganito ang kalakas ng hangin guys, mas madali na magbaba. Kasi mas masasalo na natin yung saranggola.
So, inikot ko nga lang.
Pero gagawin na natin dahil may kalo tayo. Siyempre, huwag natin pahirapan yung sarili natin.
Hirap na lang.
Kaluin muna natin. So dito tayo guys. Kakaluin muna natin. Papalapitin muna natin sa saranggola.
700,000.
Yan. So, para makaiwas kayo ng bale guys, ganito ang gagawin nyo. Yan. So huwag nyo hayaan guys na sobrang tirik ng saranggola kasi nga susubsob siya. Gaganon siya, babaliktad siya, doon siya babagsak sa kabila. Gagawin nyo, hintayin nyo bumalik ulit, pababa, saka nyo ulit papababain. Yan, hintayin lang, dahan-dahan lang guys. Yan, ganito lang. Yan. So huwag nyo hayaan na umakyat sa pinakatuktok. Basta dahan-dahan lang, pag ganyan natuktok na, pababain nyo. Yan. Saka nyo ito hilahin. Ganyan. Tapos pababa, hilahin nyo. Ngayon, pag malapit na kayo guys, saka nyo na siya hatakin.
Yan, atake na guys.
Yan, pag pababa na, pababain nyo ng konti. Hatakin nyo. Sa pwede diretso nyo lang guys. Yan.
Yan na.
Bilisan nyo ang hatak. Kasi pag pinatagal nyo, iikot pa siya. Yan yun lang guys, ang pagbababa ng saranggola para hindi kayo mabalian ng carbon sa mga Vietnam kite nyo. So, peace guys.